Ah, Lokong Kusinero. Oo, dyan ako kilala mga followers ko. Pero J M talaga yung tawag nila sa akin sa trabaho. Siguro nakilala lang ako sa mga kakaibang negosyo recipe. Ang lawak kasi ng pagluluto eh. Marami kang pwedeng gawin, marami ka din pwedeng lutuin. Tulad ng gulay na to. Kadalasan kasi pinansasahog lang natin to. Pero kung titingnan mo, pwede mo siyang gawin kakaibang negosyo. Ang gusto ko kasi dito, ah, pang-snacks ang itsura. Pero yung loob, hindi mo mamamalayan na gulay lang pala. Ah, pangkaraniwan na kasi mga cheese stick ngayon. Tapos yung sausawan, yung pinaghalong ketchup at mayonnaise. Alam ba yon? Ako kasi gusto ko kakaibang recipe ko. Mula sa pagluluto ng veggie sticks ko hanggang sa paggawa ng sauce nito. Bago ako magsimula, ang ginagawa ko talaga, niready ko muna yung mga ingredients ko. Mas napapabilis kasi ako kapag lagay na lang ako ng lagay kapag nagluluto dito. At sinisigurado ko, palaging matalim yung aking kutsilyo. Pag may ingredients akong patatas, binababad ko agad sa tubig pagkahiwa ko. Kasi mabilis mag-brown kung hahayaan ko lang nahahanginan nito. Pagdating naman sa paglalaga ng patatas, mabilis lang yan. Basta takpan mo lang para lumambot agad ito. Tapos ang ginagawa ko, pinapalamig ko lang siya ng ilang minuto. Tsaka step by step ang ginagawa ko para kahit first timer lang, kaya nilang gawin ito. Ah, nagsimula akong mag-vlog nung pandemic eh. Engineer pa ako nun. Tapos, na-lockdown ako sa Cavite. Nagluto-luto lang ako tapos sinut ko lang ng cellphone ko hanggang sa mag-resign ako sa trabaho. Naalala ko nun, forty thousand ang sahod ko nung engineer ako eh. Tapos pinagpalit ko siya sa twenty thousand na sahod dito sa YouTube ko. Pero mas pinili ko yung mag-vlog na lang kasi maraming natutulungan dati ang recipe ko sa mga followers ko. Siguro kaya nagustuhan nila yung mga content ko dahil mura at madaling sundan nito. Pero sa tagal ko nagluluto, wala pa din akong potato masher. Mas gusto ko kasing dinudurog na lang ng tinidor. Kung ano ang available na gamit ng mga viewers ko, yun din ang ginagamit ko dito. Kapag gulay recipe naman, naglalagay talaga ako ng carrots at sibuyas kasi nakakarami siya. Wala din akong garlic powder dito, kaya fresh garlic na lang ang nilalagay ko. Tsaka kadalasan, asin at paminta lang ang ginagamit kong pampalasa. Yung iba gumagamit ng mga seasonings, pero ako hindi na. Kapag naman naglalagay ako ng itlog, sinusundan ko agad dito ng harina para yung pagkabasa ng mixture ko, mawala siya. Tsaka yung itlog at harina, magandang binder yan. Tulad sa mga giniling, bola-bola, burger patty at iba pa. Sa recipe kasi na to, yung pagbabalot lang ang matagal dito. At kung shanghai ang lulutuin ko, syempre dapat may karne ito. Pero veggie stick kasi ito, kaya gulay lang ang sangkap ko dito. Oo, ginugupit ko talaga yung shanghai wrapper kasi gusto ko maliit lang ang pagkakagawa ko. Pang merienda lang kasi ito at pang negosyo, kaya dapat saktuhan lang ang laki nito. Tsaka medyo pantay-pantay kasi ang haba nila pagkabalot ko. May mga recipe talaga ako na matrabaho. Kadalasan kasi yun ang mga gusto ng mga viewers ko.
Kapag kasi madali lang ang pagkakaluto, walang nanonood nito. Kapag naman mahirap, nagte-trending pa to. Sabi nga ng iba, kapag pinapanood nila yung mga video ko, ang daling gawin. Pero kapag sila na, may pagkamahirap din. Actually, nahihirapan din ako. Isang araw ang inaabot ng pagluluto ng isang recipe ko. Matagal kasi talaga kapag may kasamang pag-video. Ah, after four years, kumusta yung kita ko? Ayun, mahina pa din. <laughs> May time nga na gagastos ka ng three hundred to five hundred pesos pero yung kikitain lang ng video, fifty pesos. O, lugi pa, di ba? Ah, hindi naman kasi marami ang mga viewers ko. Akala kasi ng iba, porket marami ang followers ko, malaki na din ang kinikita ko. Pero di nila alam, sa views po ang basihan nito. Kung walang manonood, hindi po kikita ang video. Yung mantikang ginagamit ko kadalasan bago. Minsan naman sinasala lang namin ito. Kasi hindi magandang tingnan sa video kung may latak yung mantika ko. Close-up shot kasi ang palaging ginagawa namin kaya kahit konting dumi, makikita talaga dito. Sa pagpipirito naman ng veggie stick, gusto ko pantay-pantay ang kulay nito. Kaya kapag malapit ng maluto, ina-adjust ko lang yung apoy ko. Sa sobrang lakas kasi ng ilaw ko dito, kahit konting sunog lang makikita agad ito. Yung isang recipe ko, dalawang araw bago matapos ito. At kadalasan mahina din ang views ko. Pero laban lang, dahil balang araw, makakabawi din tayo. Ah, uh, oo, tutuloy ko pa din kahit maliit na lang ang kita. Basta't may panggastos pa. Kasi ito ang misyon na binigay sa akin ng Panginoon eh. Ilalagay ka niya sa sitwasyon na kung saan ka magbubunga ng maganda. Alam naman natin, hindi permanente ang buhay dito sa mundo. At balang araw, tatanungin tayo, ano ba ang kabutihang nagawa mo? Hanggat may nanonood nitong aking mga video, patuloy ko pa rin gagawin ito. Dati, butter ang ginagamit ko, pero ngayon margarine na lang kasi mas tipid ito. Sinasabayan ko lang din ng isang kutsarang harina. Bale, roux lang kasi ang ginagawa ko dito at isang tasang tubig para matunaw ito. Sa ganitong recipe, pwede naman silang gumamit ng ketchup at mayonnaise. Ako kasi mas gusto ko na ginagawa na lang ito. Yes, quick melt cheese talaga ang palaging ginagamit ko. Kasi ayoko ma-overcook yung sauce ko sa pagtutunaw lang nito. Tsaka naglalagay din ako ng konting evap, pampalinamnam. Halos magkakahawig lang yung mga sauce na ginagawa ko. Ang kaibahan lang kasi nito ay may quick melt cheese at cheese powder ito. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung paano ako natutong magluto. Nung nagsimula akong mag-vlog, wala talaga akong alam, pachamba-chamba lang. Tsaka hindi naman talaga ako nagluluto talaga. Bumibili lang ako sa karinderya. Kaya naniniwala ako kung ano man ang skills ko ngayon, bigay yun ng Panginoon. Ah, uh, Lokong Kusinero? Hindi ko alam kung saan ko nakuha yung pangalan na to. Kasi dati, trip-trip lang talaga yung paggawa ko ng video. Hindi ko naman kasi aakalain na papatok ito. Tsaka wala akong balak talaga magpakita ng mukha dati. Kasi puro kalokohan na joke ang mga sinasabi ko sa mga video. At sa totoo lang, uh, mahiyain ako.
Ngayon nga lang ako medyo nakakaharap-harap sa camera tapos nakatagilid pa. <laughs> Yung recipe na to parang Shanghai ang itsura. Pero hindi nila malalasahan yung patatas dito dahil cheese sauce ang ginawa ko. Sa pagluluto kasi ng mga recipe na pangnegosyo, dapat hindi lang kabud masarap. Kailangan kasi yung itsura nakakatakam talaga. Kumbaga yun ang pang-akit mo sa mga customer mo eh. Siyempre hindi naman agad matitikman yan, kaya yung itsura mo na yung kanilang tinitingnan. Yun lang ang mapapayo ko sa mga viewers ko kung gusto talaga nilang magnegosyo. Ang moral lesson sa recipe na to, siguro yung matagal na proseso sa pagluluto nito at kung anong naging outcome after mapirito. Sa buhay kasi natin, maraming dumadaan na pagsubok at problema. Kadalasan yung proseso, mahirap tapos matagal pa. Siguro binibigay sa atin ni Lord yon para maging matatag at mag-grow pa tayo. Dahil pagdating sa dulo, nandun yung final outcome na hinihintay mo. Yung tipong lahat ng pagsisikap mo at pagsasakripisyo, bigla na lang magbubunga ng maganda ito.